Good morning, mga idol. So ito na, i-reveal na natin tong nag-viral ngayon, mga idol, na nahukay namin ito. Ito siya, mga idol. So i-reveal na namin, i-reveal ko na sa inyo kasi maraming nagko-comment na plante daw namin, that kami daw nagbaon. Kung ano-ano pa, basta yung ano nila, wala silang ibang iniisip kung hindi kami yung nagbabaon, mga idol. Pero ganito, ipapaliwanag ko sa inyo, mga idol, para malinawan. So maaring ano to, mga idol, itong mga gamit na to ay mamaya na yan. So isa-isa ko muna sa inyo pagpapakita tong gamit. Mamaya na ako magpaliwanag, mga idol. So ito yon, mga idol, ito yung mga gamit na to. Dali ah. Ano lang ako. So una tayo sa plastic kasi itong plastic yung ano eh. Itong plastic kasi itong na <laughs> tawag ito, parang ito yung nagdala ng viral eh. So ito yung plastic, mga idol, oh. Ayan. Blue siya tingnan, mga idol, pero tingnan nyo naman yung itsura niyan. Oh, yan oh. Luma na yan, mga idol. Luma na siya oh. Kaya madami kasi nagsabi na bago. Oh, yan, mga idol, oh, yan. Pero yung plastic kasi, mga idol, pagkakaalam ko hindi naman yan ganun ka ano, ganun kadali masira. Saka di ko naman sinasabi na ilang dekada na to itong gamit na to na nabaon. So ayan, isa-isa ko muna, mamaya na ako magpaliwanag ah. Pakita ko lang tong mga gamit muna. Ito yung salamin, mga lods. Oh, kinalawang na oh. Ayun, may nag-comment pa nga na dahil malabo na daw mata ko kasi sabi ko kasi di ko makita yung <laughs> pangalan ng relo that time na nahukay namin kasi wala akong salamin. So may nag-comment pa na, ay tama yun idol, may salamin ka na para mabasa mo yung pangalan ng relo. So ito yung mga idol, layupi. Siguro natamaan to ng barita sigurado, mga idol. Kasi nga hindi nga po namin alam na merong laman. Tapos dito naman tayo. Tapos na tayo sa plastic ha. Ito ng plastic, ni-reveal ko na sa inyo ha. Di yan bago ha, mga idol. Hindi ko rin to pinalitan. Baka sabihin nyo naman pinalitan ko. Siya yun lahat. Ayan, may mga lupa pa nga yan oh. May mga lupa yan. Ah, yan oh. Ito yung plastic na to. Oh. Yan yung mga idol, yung plastic na yan. Pero ito, isunod natin to.
Curious lang ako dito mga idol kung ano to, powder siya na blue. So hindi naman siya pangtina ng damit. Comment mga idol kung sino nakakaalam kung anong powder ito. Kasi talagang ako nag-isip ako kung ano kaya tong powder na to. Kulay blue. Nakakita ako ng ganito pero ay di siya mga idol as in powder. Yung ano siya, para ba siyang tawas na tawas siya mga idol, tawas na kasi yung powder, yung pangtina ng damit kasi powder powder talaga yun. Ito mga idol, tawas siya kung hawakan mo siya. Para siyang tawas. So ayan. Tapos isunod naman natin tong relos. Ito yung relos mga idol oh. Ang pangalan ng relos ay Guess. Oh. Sira na siya, wala na siyang strap sa likod. Oh, yan. Oh, ito yung isa. Yung isa naman, Timex siya mga idol. Sira na rin yung ano niya, ito oh. Yan. Ito namang ano na ito mga idol, itong relos na to, ito yung nakalagay dito sa box. Kasama itong powder na blue. At itong mga barya. Ito mga idol, sa mga barya tayo. Meron siyang Liberty, yung sa Amerika. Dalawa. Ay, tatlo pala. Tapos meron tayong old coins, mga idol, na 50 centavos. Yan. Yan. Tapos meron tayong piso na ano, Rizal na malaki. Saka yung iba niyan mga idol, yung atin pa ring pera yan. At saka merong Hong Kong isa. Yan. At merong mga tag 25 centavos, atin na to. Sa atin na tong barya na to. Pero dito mga idol na ano ako, na kung ano to kasi para siyang gold mga idol. Maliit lang oh. Yan. Inis-is ko to siya mga idol. Pero ganun pa rin yung kulay niya sa loob. So di ko alam, kaya sabi ko itago ko na lang ito. So dito naman tayo sa isang ano, ito yung mga idol, ito yung box na to, ito yung nakabalot dito sa plastic na ito. Ayan, coins, relo, at itong powder na blue dito yung sa box. At dito naman tayo sa isang nakabalot mga idol, ito. Ito yung foil mga idol. Malaki to siya. Kaso ano na lang, ginanon ko ba? Tawag nun. Inipit ko na lang siya kaya di na ibalik, lumiit na. Ang nakabalot ito mga idol, itong salamin at itong sombrero. Yan. Sombrero ng bata mga idol eh. Ang bata oh. Yan. So yan sa mga idol. At meron pa akong ano, meron pang nakita na ano eh. Hikaw na kabila lang. Sana nalaglag na ata yun. So yan mga lods.
Hindi ko na mahanap mga idol. So yun na mga idol, ganito, magpaliwanag na ako tungkol dito sa nahukay namin na ito. So marami kasing nagsasabi planted o wag mo kaming lokohin o basta lahat ng mga sinasabi nandun na. Nandun na yung basta basahin nyo lang sa comment section mga idol yung pinagsasabi nila. Pero ganito lang yung side namin mga idol. Hindi talaga namin ito ginagawa na kami yung naglagay. Ang tingin ko dito, dahil kumbaga di naman kasi mapakinabangan na itong gamit na ito mga idol eh. Kung nakita niyo yung dalawang relos, sira na. Siguro tinapon to. Nung time na tinapon to mga idol, wala pa yung punso na yan. So hanggang sa dumating yung araw na tumubo yung punso, nakain siya. Oh, nakain siya, natabunan siya. Parang kung matandaan niyo yung bayawak. Di ba nakahukay kami ng itlog ng bayawak na kung titingnan mo, mag-isip ka saan kaya ito dumaan na wala ng butas. Pero yung time na yun mga idol, na initlog niya yon, wala pa yung punso. So parang ganito yung ano, ganito yung nangyari dito na nilagay lang ito noon, tapos biglang tinubuan ng punso, kinain siya. So yun yung nangyari, kaya doon siya sa loob. Tapos nagkataon na naghukay kami, nakuha namin ito. Pero sasabihin nyo na ano, binao namin, nilagay namin, hindi namin gagawin din yun mga idol. Kasi yung ano namin, ang purpose namin dyan, hukay lang naman talaga ng punso yung amin dyan mga idol. Hindi na namin kailangan ng ibang ano pa, mga twist pa sa vlog namin kasi bayad kami yan eh. Ito nga, pangalawa pala, linawin ko rin, maraming nagtatanong ano bang purpose ng paghuhukay namin, kakainin ba namin yung queen, anong gagawin namin. Ang queen mga idol, makakain po yan, exotic po yan siya. Pero yung paghukay namin mga idol, bayad po kami niyan. Hindi kami naghukay ng libre. May, sa totoo lang mga idol, may kalakihan po bayad niyan. Oo. At lahat ng punso, halimbawa ikaw isang may-ari, ilan yung punso sa lugar mo na gusto mong ipatanggal? Ano sabihin natin 10. Tanggalin namin lahat yan, although hindi namin magawa ng isang araw yan, pero balikan namin sunod na araw yan. Kaya lahat ng mga vlog namin mga idol, punso. Punso talaga yung mga vlog namin kalimitan kasi yun yung ginagawa namin halos araw-araw.
So yan, na malinaw na sa inyo na ang ginagawa namin paghuhukay, hindi namin kagustuhan yan, hanap buhay po namin yan, doon kami nabubuhay niyan mga idol. Doon kami nabubuhay niyan sa paghuhukay ng punso kasi bayad po kami dyan. Binabayaran po kami. Kontrata namin yan mga idol hanggang matapos kung ilan yung punso sa area nila. Kasi mga idol, kahit na sinasabi nyo na masukal naman yan, bundok naman yan, papatayuan nila yun mga idol ng ano, bahay or building. So bago sila magpatayo, pinatanggal nila muna yun kasi once na maiwan yung punso dyan, matakpan ng ano, minsan kasi maglalagay ng patungan yung lupa para tumaas eh. O pag matabunan yan, kawawa yung building or bahay na ipatayo mo. Saka kalimitan din, yung mga bahay katabi ng punso, di lang namin binibidyo kasi privacy mga idol. Marami kaming bahay na ginagawa pero di namin yan binablog. Yun yung ano mga idol. So sana malinaw na sa inyo mga idol, yung ito na ni-reveal natin. Sana malinawan na kayo na ganito yung ano, ganito yung nahukay natin. Hindi namin to nilalagay. Ulitin ko, maaring tinapon to noon na wala pang punso hanggat sa nagkaroon ng punso, kinain siya. So yan, malinaw na sa inyo at maraming salamat pa rin sa inyo mga idol kasi 2.2 million na ngayon mga idol, pero counting pa yun kasi pang dalawang araw pa lang ngayon eh. So maraming salamat at pa-follow kami mga idol. Sa nagbaba sa amin, thank you pa rin sa inyo mga idol. Sana i-follow nyo kami mga idol sa Lino Timogan 2.0 at yung Lino Timogan na nag existing natin din ngayon mga idol na 100 K na mahigit mga idol. 103,000 na tayo mga idol. So maraming maraming maraming, maraming salamat mga idol. At ano rin pala mga idol, RLTV. Follow din pala mga idol. Maraming salamat mga idol. Bye bye.